Ano, may pananagutan ba siya technically, Mayor, sa ordinansa natin?
Alam niyo po, ng ating ordinansa, ang mga nakasaad na bawal doon, una-una yung uh, sapilitang pagbubukas ng mga sasakyan para mambasa, yung uh, pagsampa sa mga sasakyan o pagyanig nito. No? So specifically, yung kanyang ginawa na pagbabasa gamit ang water gun at yung pangdidila, no? Kung tutuusin, talagang walang violation ito. Kahit sa batas, no? Kinonsulta po namin sa ating mga abogado. Si Vice Mayor Agcaoili ay isang abogado. Kinonsulta natin ang ating uh, city legal officer, ang ating city administrator. Lahat sila abogado. Wala kasing violation ng anumang batas. Ngunit, no? Ngunit kung sakaling yung uh, rider na binasa niya, nasira ang cellphone o di kaya ang laptop, pwede siyang kasuhan ng uh, reckless imprudence resulting to damage to property. Pero depende ngayon yan kung yung rider na ito ay pupunta dito upang mag-file ng complaint. No? Yun nga po yung sinabi ni Lexter kanina. Napanood ko rin yung kanyang uh, pinost uh, kahapon sa social media na humingi siya ng paumanhin dun sa rider. Ang uh, gusto nga po sana mangyari ni Lexter ay makapagkita sila ng rider. I can actually arrange it uh, doon po sa ating rider. Kung kayo po ay uh, nanonood at nakikinig ngayon, kung magtitiwala po kayo sa akin, pwede ko pong i-arrange na makapagkita po sila ni Lexter dito sa aking tanggapan sapagkat unang-una gustong humingi ng paumanhin ni Lexter sa kanya personally. Pangalawa, nais niyang handugan ng isang helmet at kapote. Ito yung kanyang paraan na humingi ng paumanhin dito po sa rider na kanyang binasa, uh, na kitang-kita naman po na talagang kanyang ginawa dito po sa mga viral videos. No? Again, it is up to the rider kung sakaling gusto niya mag-file ng kaso, choice po ng rider yan. Hindi lang yung rider, kung meron pang ibang mga naperwisyo si Lexter, uh, kung ito ay mapapatunayan base sa mga C C T V o sa mga viral videos, option na po yan ng mga taong ito kung magpa-file po sila ng kaso. Ngunit kung papagbasihan po natin ang ating ordinansa, wala po siyang bina-violate na anumang provisions po ng ating city ordinance patungkol sa ating uh, basaan.
Mayor, uh, Abante po. Hindi po ba papasok po sa uh, Republic Act na pang-inis o unjust vexation?
Again, that, that will require a, uh, private complainant. No? Yun po ang kaibahan dito at yun yung gusto kong ipaliwanag sa ating uh, mga kaibigan sa media. Ang mga pwedeng i-file na kaso directly ng city government na kahit wala ng complainant ay yung mga nakasaad lamang sa ordinansa. Ngunit pagdating sa unjust vexation or di kaya slight physical injuries or damage to property, Kailangan po sa ilalim ng batas na meron pong private complainant na pupunta. At uh, ilang araw na ho kaming nananawagan sa publiko na kung meron nga pong mga gusto mag-file ng kaso ay pumunta rito. Meron na pong ilang mga pumunta, ngunit hindi naman po si Lexter ang kanyang kinakasuhan. Ito po ay patungkol sa ibang tao naman na nanakit sa kanila. So, as far as Lexter is concerned, wala pang ni isang tao talagang pupunta rito sa City Hall para mag-file ng kaso laban sa kanya. Kahit kami bilang isang uh, lungsod, wala rin kaming mai-file na kaso laban sa kanya sapagkat wala naman talaga siyang nilabag sa ating ordinansa.